Hello guys! Welcome back to Ahon Pinoy CPA here. Sa huling video natin, napag-usapan natin ang pagkakaiba ng pag-i-invest sa stock at pag-i-invest sa mutual fund. Ngayon, titignan natin gaano kabilis buuin ang 1 milyon sa pag-iipon at gaano naman to kabilis sa pag-i-invest. Tignan muna natin sa pag-iipon. Sabihin natin naglalaan tayo ng 1,000 kada buwan. So 1,000 na buwan din ang hihintayin mo para mabuo ang 1 milyon. Ang katumbas nito sa taon ay 83.33 years. More than 83 years. Ngayon sabihin natin 2,000 naman kada buwan. So that is 500 months. Ang katumbas nito sa taon is 41.67 years. Mahigit 41 years. Sabihin naman natin 5,000 ang nilalaan natin kada buwan. 200 na buwan naman ang hihintayin natin. Ang katumbas nito sa taon ay 16.67 years. So kulang 17 years. Kapag 10,000 naman kada buwan ang ilalaan natin, that is 100 months. Ang katumbas nito sa taon ay 8.33 years. So more than 8 years. At kung 20,000 naman kada buwan ang ilalaan natin, 50 na buwan lamang ang hihintayin natin. Ang katumbas nito sa taon ay 4.17 years. So more than 4 years lang. At sabihin natin na kayang maabot ng 30,000 kada buwan ang ilalaan nyo dahil siguro mag-asawa kayo at kaya nyong abutin yan, nagtutulungan kayo, that is 33.33 months lang or 2.78 years. So sa loob ng 3 taon, maaabot nyo na ang 1 milyon. Ayan, makikita natin kapag mas malaki ang nilalaan natin, mas mabilis nating maaabot ang wealth goals natin. Ngayon, kung ilalagay naman natin siya sa investment, sabihin natin na nilagay natin sa stock or mutual fund na kumikita ng 12% kada taon. Example lang po 12% kada taon. Yung example nating 12%, compounding interest po yan. Ibig sabihin, yung interest niya ay kumikita rin ng interest. Sabihin natin sa 12% na investment na yan, naglalagay tayo ng 1,000 kada buwan. Pagkalipas ng isang buwan, ay meron itong 1% na interest. So, ang 1% ng 1,000 is 10 pesos. Sa unang buwan, kumita ka ng interest na 10 pesos. Ang investment balance mo ngayon pagkatapos ng isang buwan ay 1,010 pesos. Sa susunod na buwan ay maglalagay ka ulit ng 1,000. Ngayon, ang total investment mo na ay 2,010 pesos. Diyan ngayon magko-compute ng interest, kasama yung interest sa pag-compute ng bagong interest. Ang 1% ng 2,010 is 20 pesos and 10 centavos. Ngayon, ang balance na ng investment mo pagkatapos ng dalawang buwan ay 2,030 pesos and 10 centavos. At kung patuloy yan, yung interest ay kumikita rin ng interest, mabubuo mo ang 1 milyon sa 241 months, which is ang katumbas nito sa taon is 20 years and 1 month. Sa 2,000 kada buwan naman ay 180 months ang hihintayin mo. Ang katumbas nito is 15 years. At kapag 5,000 kada month ka naman maglalaan, 110 months ang hihintayin mo. That is 9 years and 2 months. Sa 10,000 naman kada buwan, 70 months ang hihintayin mo. That is 5 years and 10 months. At kapag 20,000 naman, 41 months ang hihintayin mo. That is 3 years and 5 months. At kapag 30,000 kada buwan naman, that is 30 months. 2 years and 6 months lang. So example lamang po yan dahil sa totoong buhay ay pabago-bago ang interest rate. Maaaring tumaas at bumaba ang interest rate. Ngunit kapag consistent kang nag-i-invest, kahit pa magbago ang interest rates, ay siguradong tataas ang value ng investment mo in the long run at mas maaabot mo ang first million mo. Again, kung mas malaki ang ini-invest mo kada buwan, ay mas mabilis mong mabubuo ang first million mo. At kung wala kang pang-invest at interesado ka paano magsimulang mag-invest, just check out our channel. At naroroon ang mga videos kung paano magsimulang mag-invest. This is Pinoy CPA reminding everyone, but remember the Lord your God, for it is He who gives you the ability to produce wealth.